Uy!
Putik pang...
Ako!
Nagkikalako. Panglaban nino.
Oh, dali tayo mga kaibigan. Dito na pala tayo sa ating spot mga kaibigan. Nakaumpisa na tayo ng bira-bira. Yan na, pamain.
Ha?
Sabay kami ni Mister Canalea mga kaibigan. Tatlo mga kaibigan, tatlong piraso.
Yun. Ano? Woo!
Tatlong piraso. Tulok. Tulok. Huli rin si Mister Canalea doon mga kaibigan.
Yun, dali rin tayo mga kaibigan. Yun, puno mga kaibigan. Uy! Yun!
Ah! Ah!
Uy!
Is, isa lang, kamabuhol. Ah! Guys.
Eh. Yun.
Ah!
Apat na piraso, nakabitaw yung dalawa mga kaibigan.
Yun, dali mga kaibigan. Sabay kami ni Mister Canalea.
Ah.
Tapukan tulingan mga kaibigan.
Tuloy mo kaibigan. Ay, sayang. Eh. Eh.
Kilo ko ba?
Eh. Pa! <laughs> Ah, ang ginagawa ni Ariel mga kaibigan. Yun. Ah, ang laki. Yun, nakadali na naman tayo mga kaibigan.
Yun! Ano magtangtang man siya?
Ah, pamain guys.
Tangtang man. Wow, si puta ka.
Alis si Ariel mga kaibigan.
Dali! Tingnan natin.
Sabi ang spot na to, bagong spot to ng aming bira-birahan mga kaibigan. Daming kumakain sa ating bira-bira. Yun o, ano kaya yan? Ayun, ang laki ka. Yun. Uy, tigi-tigi.
Ba?
Tigue-tigue lang. <laughs> Tigue-tigue.
Iya.
Uy, nagparamdam.
Ay.
Paramdam ang tigue-tigue, sipi-sipi guys. Oh.
Isipin mga kaibigan, oh.
Yun mga kaibigan, so kakatapos lang po natin na magbira-bira at nakawalong pamain tayo. Ito. Ayan mga kaibigan, so ayan, papunta na tayo sa ating spot. Let's go! Mga kaibigan, nandito na tayo sa ating spot. At mag-umpisa na po tayo mag-area. Kuha muna tayong pamain. Yan. Pamain. Yun.
Unang area! Unang area mga kaibigan. Yan.
Mm. Yun. Nakadali na sila. Bye mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, grabe. Dalawang piraso. Kinainan sila. Nag-arya kasi sila, dalawang kawil ang inarya nila. Tapos pares kinain yung dalawang kawil nila mga kaibigan. Si Bay tsaka si Buhay Ama nakadali. Dalawa, dalawa! Wala, grabe naman yan! Dalawa agad! Isang arya, dalawang piraso! <laughs> Minsan lang yan mga kaibigan. Grabe mga kaibigan, no? Dalawa agad. Isang birada, dalawa. Grabe, ang laki mga kaibigan. Jumbo. Laki. Yung kay Buhay Ama. Kay Buhay Isla hindi pa naangat. Pinauna muna kay Buhay Ama. Grabe, ang laki. Na mga kay ayun na mga kaibigan. Sana masampa nila yung isa. Mukhang sumabit pa yata sa pala. Ayun na mga kaibigan. Yun, ang laki din. Grabe, halos magkasing laki. Nakadalawa agad.
Yan mga kaibigan, wala pa rin kumain mga kaibigan. Nalauna na. Delikado tayo sa zero dito.
Yan, good afternoon mga kaibigan. Alas tres na ng hapon, alas tres singko. Di pa rin tayo kinainan kahit isang beses. Grabe to. Yan, magkape muna tayo mga kaibigan. Habang inaantay tayo na kainan. Kape-kape tayo dyan mga kaibigan. Grabe, mula kaninang umaga hanggang ngayong alas tres ng hapon. Kahit isa, walang nagkain. Kaya magkape na lang muna kami ni Ariel. Ah, kape-kape muna. Wait. Baka, sal baka sakaling kumain mga kaibigan pag nagkape na tayo. At biskwit. So, kape, kape.
Kape mga kaibigan. Kape!
Wala na, wala nang boses si Ariel kasi <laughs> walang nagkain. Wala kanina. Grabe to mga kaibigan. First time to, first time to nangyari sa amin. Sila ba yun, nakadalawa agad. Dalawa kasi yung inarya nila, dalawa agad yung kinain. Grabe yung pagkabuinas nila. Baka ngayon pa tayo masisiro. Sana may oras pa naman mga kaibigan. Wala lang, tiwala. Sabi ni Ariel. Wala, makajamba pa tayo guys. Bale, pangatlong spot na namin itong nilipatan. Pangatlong spot.
Sinuwerte rin tayo. May nakita tayong lubid. Ayan.
Ah, lubid mga kaibigan. Di man tayo kinainan. Ito, may nakita tayong lubid palutang-lutang.
Pero maswerte rin tayo.
Uy, angkla!
Muntik pang masagasaan. Uy, angkla. Pandagdag angkla mga kaibigan.
Angkla guys!
Ayan.
Kanino kaya to?
Shout out sa may-ari nito kung kanino to.
Shout out.
Muntik pang masagasaan namin kanina.
Take pa guys. Lubid oh.
Lubid, ang habang pang lubid, nahulog siguro ito.
Mahal yung mga ganyan angkla, di ba? Mahal yan kaibigan, angkla.
Mahal yan. Sa mga ang ihi niyan, mahal din.
Mahal.
Tapos paggawa pa, tapos lubid pa. Maswerte na.
Swerte guys.
Parang nakahuli din eh. Nakahuli tayo ng tangigi nito.
Mahal yan. <laughs> Mahal ba yan ang tangigi guys? Swerte guys.
Natagak na siguro na
Ha?
Wala natagak. Tagak na.
Tagak
Tagak. Laglag siguro yan mga kaibigan.
No?
Sinirte pa rin tayo kahit walang huli. Kahit pa paano. Zero balance mga kaibigan, mga kaibigan. Sana hindi maulit muli. Sana wala nang ulit. Sana ito lang. Zero balance. Pero maswerte tayo sa ating nakita.
Minalas pero sinuwerte pa. <laughs>
Minalas pero sinuwerte mga kaibigan ah. Ilabay, nakadalawa. Grabe, walang kain kahit isa. Walang agos mga kaibigan. Basta walang agos talaga yan. Paborito ng tangigi. Masisiro ka pag walang agos. So ngayon pa tayo na zero mga kaibigan. Sa karami-rami nating paghihila. Ngayon pa tayo na buklo.
First time. Yun.
Pauwi na tayo mga kaibigan. So abangan nyo na lang mga kaibigan dahil uh, magluluto tayo doon. Yung mga lutuin natin, yung mga huli natin sa bira-bira, yung pamain. Tayo na rin yung kakain mamaya. So, let's go!
Malapit na tayo mga kaibigan.
Yun mga kaibigan, nasa harap na tayo ng isla. Kasabay natin sila Buhay Isla. Yan. Yun sila bay. Tingnan natin mamaya kung nakadagdagan yung dalawa nila. Ay, bay, nadagdagan yung dalawa nyo.
Wala.
<laughs> Buti nakadalawa sila agad mga kaibigan.
Nangawa ay.
Iyan na ang huli nila bay. Ibababa na mga kaibigan.
Ano bay? Oh, oh, ayaw.
Ayaw.
Ah, lalaki yung huli nila.
Doon na kami po mga bay. Labas ang ating huli. Grabe, first time namin makahuli ng ganito kalaki. Yung pure. Oh, jalot!
Yun! Buntot pa lang. Alak! Ang kalako!
Ya, dapat pa.
<laughs> Grabe kalaki.
Tungga kay. Tungga na.
Talo nga brad.
Isda na. Bay.
Jumbo guys.
twenty-four na. Usa pa lang, twenty-four.
Laki din oh.
Sige.
Grabe. Halos magkasing laki. Grabe yung huli nila, ang lalaki. Sa atin naman kaibigan, ibaba natin. Woo!
Pakain.
<laughs>
Angkla na, ginamit na yung angkla.
Nagamit agad yung nahuli, nakuha natin kanina. Oh. Gamit na gamit. Si, si Bas, hindi tayo makapasok mga kaibigan. Ah, dito muna tayo. Magantay ng taib. Ah, sa atin mga kaibigan, baba natin. Ah. Ah, yun. Ah, panglaban nino. Tulingan. Yun.
So yun mga kaibigan, nalutuin na natin ito. Dahil ito yung huli natin, ito yung lutuin natin. Masiro balance tayo.
Wala nang boses.
Masiro balance. Lagi bikan alagi. <laughs> Yun, kalapato mga kaibigan. I-sweet and sour natin. Dalawang luto tayo. Babawi tayo sa kain. Dahil wala tayong huli. Asin na natin mga kaibigan. Gagmay-gagmay lang. Para hindi maparat. May banyos rin ito mamaya mga kaibigan. Mga kalapawan.
Yun mga kaibigan, magpainit muna tayo ng mantika. Yun, umpisahan na natin mga kaibigan.
Baliktarin natin mga kaibigan. Yan. Hindi lang to basta pinirito. Gawin natin medyo special kunti. Dahil wala tayong huli, ito naman ang tikman natin. Dahil hindi kinain ng kalap ng tangigi, tayo ang kakain nito mga kaibigan. Ha? Yun, mukhang luto na to mga kaibigan. Haunin na po natin. Oops. Lagyan natin dito. Yun oh. Yun. Sasalang na natin mga kaibigan. Hop. Ito muna kay baka mahulog. Iyon oh. Ah. Dambuhala guys. Ito ang ating pampakintab guys. You know. Pahid-pahid na natin oh. Para mas lalong sumarap. Dito na lang tayo babawi, wala tayong huli. Mga rekado mga kaibigan, huway-huway na po natin. Baliktarin na natin mga kaibigan. Yun oh. Yun. Yun, grabe mga kaibigan. Yun, gisahin na po natin mga kaibigan. Gisahin muna natin. Dito na lang tayo babawi guys. Ayan tubig. Yan, ketchup mga kaibigan. Suka, kunti lang. Minta.
Asukal. Mix na po natin mga kaibigan. Nilagyan na rin po natin ng asin para mag-balance yung lasa sa asukal. Matamis tsaka maalat. At medyo may kunting asim. Yun, kumukulo na mga kaibigan. Lagay na po natin. Kalapato. Yung pamain natin. Tayo na lang magkain dahil hindi magkain yung tangigi. Overload mga kaibigan. Yun, luto na po ang ating inihaw mga kaibigan. Buksan naman natin ang ating sweet and sour. Yun! Grabe oh.
Sir, mga kaibigan, ni Mister Canania. Ayun. Pinibuok, ito ba yung ulam natin?
Dali ba?
Wala man tayo, hindi man sila kinain, tayo yung kakain.
Gutom ako na.
Gutom ko na, Sky?
Ah, sabaw, para tang sabaw.
Ha?
Para tang sabaw.
Ang?
Sabaw, para sabaw gasan.
Parat? Matong tabang guys sa ma ma masubra.
No, mumu.
Opo. Ay.
Yun.
Yun oh. Kabiche tsaka inihaw na tulingan ang ating.
So yun mga kaibigan. Yan, prepare na mga kaibigan, kakain na tayo. Kaya, mitoy.
Hindi, mag-ayos na.
Saka, yan, kakain tayo. Bago magkain mga kaibigan, mag-pray muna tayo mga kaibigan, si Mister Canania.
Let's pray. Diyos Ama na kapangyarihan sa lahat ay lubos po kami nagpapasalamat sa kaligtasan na ibinigay niyo sa araw nito, Panginoon. Nawa, Panginoon, ang blessings na nasa aming harapan ay bless niyo po ito, magsilbing lakas at talino sa amin. Na malagpasan po ang mga pagsubok, pangunahan niyo po kami sa lahat ng aming gagawin. Ang lahat ng papuri't pasasalamat ay aming ibinabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Dali mag-imin ah.
Yun, kain tayo mga kaibigan.
Halak ka.
Dara, sobrang na, na. Sobrang na kayo.
Sige, apa ni?
Amin.
Sobra.
Mm.
Anong klase mo na?
Kain tayo mga kaibigan.
Uy, ulam ko.
Sinugba mga kaibigan.
Inihaw, inihaw.
Kaibigan ko siya.
Sarap to guys.
Ang sawsawan.
Eh, ayaw mo magkain.
Yo, tubigan mga kaibigan, kain tayo.
Kain, kaibigan.
Ah, sige.
Wala kayong serving spoon?
Lak ka, dugo naman eh.
Kainit lang po. <laughs> Nagdugo pa.
Dugo na, ano?
Ah!
Ano pa kasi to? Dali na, dali na ito naluto.
Ulam ba?
Hilaw.
Ilaw na, dugo.
Dali na kayo naluto.
Ulam!
Gusto ko yung baga.
Ulam!
Huwag ka nga mag-ulam.
Ah?
Anong what?
Ah, sa,
No.
Ito lami kayo.
sa buko pala kita na?
Wala na sana yung kutsara.
Uy, uy, hindi siya nag...
No.
Uy, ano ba yun ang ingay?
Lah.
Kanino yun?
Bungal.
Ang bungal.
Na, bungal.
Punta na kasi kisis. Madaan.
Sky, hayain mo ang mga kaibigan.
Magyam na.
Unggoy tayo.
No, no ba? Sabihin mo, yam-yam na kaibigan. Uy, bibi, mahulog ka.
Yam-yam na kaibigan.
Be.
Ah!
Aray, nangurot.
Ba't ikaw lang isa ka dyan?
Aray.
Yay,
Yo, hello nga, medyo pa para ba?
Ay, sorry.
Kain nandun sa bahay.
Ha?
Ba't mo tinawag?
Yan, sabaw ka para para ka ba na?
Ayaw ko, gabi na.
Di man?
Ha? Di ba?
Gabi na.
Ikaw lang magkain, no?
Gabi na. Eh, bakit dito ka gabi na?
Bahala sila gutumin, no?
Nami kayo na.
Saw-saw.